Magandang araw sa inyong lahat. Isa na namang topic na may kinalaman sa execution ng labor judgment ang pag-uusapan natin ngayon. Napaka-importante nito kasi ito yung magbibigay ng isa sa mga solusyon na kailangan nitong mga complainants na nanalo na, no, sa kanilang mga kaso at nagkaroon ng difficulty sa pag-execute ng kanilang mga judgment award dahil sa yung mga kumpanyang nagsasara tapos may binuksang iba or ginamit lamang yung kumpanya para pagtaguan yung naniningil na complainant sa isang labor judgment. <clears throat> Ito actually, nanggaling to sa napakaraming comments about dito sa execution na hirap na hirap sila dahil nagtatago yung kumpanya or yung may-ari, no, at ginagamit yung korporasyon para maitago or maiwasan ang pagbayad ng labor judgment. So ang tawag dito ay piercing the veil of corporate fiction. So i-discuss natin ang doctrine na yan after nating ma-shout out itong mga masugid nating taga-subaybay, especially yung mga followers natin sa ating Facebook page na Atty. Elvin. Okay. <clears throat> Pag sinabi mo kasing piercing the veil of corporate fiction, ito yung proseso na kung saan dinidisregard, no, yung corporate personality or separate legal personality of a corporation, no?
para ma-enforce yung judgment kung ang corporation is just being used, no, to evade responsibilities, no, like responsibility to pay labor judgment or labor award, no? So, dinidisregard yan. <clears throat> In layman's term, ganito ang sitwasyon. Pag sinabi mong piercing the veil of corporate fiction, pag sinabi mong veil, di ba, parang may takip yung mukha, no? Kung nakaka-attend kayo sa simbahan, may mga tao dyan na when they go to the mass, may mga babae lalo na, no, mayroong parang takip sa mukha, no, na sign of submission sa divine authority or divine power, no? Parang ganyan. Lalo na sa mga matatanda, no, na madalas may ganyan sila, may takip sa mukha. Veil ang tawag doon, no? Veil. So, associating that to illustrate yung corporate veil, parang mayroong takip lang sa mukha ang korporasyon para itago yung nasa likod niyan, no? Now, yung corporation kasi natin, it is structured sa batas natin in a way na meron siyang personalidad na hiwalay sa may-ari. So kung ikaw ay stockholder ng isang korporasyon, ang iyong personalidad ay hiwalay doon sa korporasyon. So para kayo may dalawang magkaibang birth certificate, no? Kung ako halimbawa yung stockholder sa isang corporation, ang aking personalidad ay hiwalay sa korporasyon. May birth certificate yung corporation ko na ang tawag doon ay Certificate of Incorporation sa Securities and Exchange Commission. Samantalang ako naman may birth certificate that you can see sa Philippine Statistics Authority or sa PSA. So magkaiba. Ngayon, kung ano yung mga pananagutan ng corporation ay hindi ko pananagutan. Eh, magkaiba nga naman ang aming personalidad, di ba? Parang si Juan saka si Pedro. Eh, yung kay Juan, kay Juan, kay Pedro, kay Pedro. So parang ganong separation ng konsepto na yan. So ganyan ang corporation, no? Pero may mga tao raw kasi na Hindi honest, no? Ginagamit lang ang korporasyon para iwasan ang kanilang responsibilidad, no? So, tinitake advantage itong setup na to. So, halimbawa si Mr. X ayaw magbayad ng judgment award, no? Or umiiwas siya ng mga labor responsibilities niya, ayaw magbayad ng mga labor benefits, etc. So, yung mga hinahire niyang tao, hinire niya yon through yung corporation niya na alam niya na ang corporation niya ay hindi naman talaga gustong mag-comply doon sa mga labor benefits. So, na-disadvantage yung mga tao niya. Ngayon, siya lang din naman ang nagde-decide, si Mr. X, kasi siya halimbawa yung majority stockholder, no? Super majority siya halimbawa dyan. So, siya yung tumatanggap ng kita ng kumpanya pero ayaw niyang maglabas ng pera para bayaran yung mga labor obligations ng kumpanya. So, ginagamit niya lang yung corporation para maiwasan ang mga responsibilidad na yan. So, kaya ang corporation parang lumalabas na nagiging veil niya, no? Nagiging veil niya lang, panangga niya, pantakip niya para itago ang sarili niya, no? Nagiging veil. So, meron ngayon tinatawag na piercing the veil. Yung tinutusok, tinatagos mo ang takip. Pierce the veil, ha? Pag sinabi mong pierce, tinutusok mo, tinatagos mo. Hoy, sino bang nasa likod nitong takip na to? Tabing na to. Ayan, ganyan. Tinutusok yan. Lumabas ka dyan at harapin mo to. Parang ganun ang ibig sabihin ng piercing the veil of corporate fiction. That's the reason why on 10 August 2017, ang Commission en Banc ng Nlrc naglabas ng resolution amending Rule 11, Sections 21 and 22 of the 2011 Nlrc Rules of Procedure. So, ito yung rules na to, ito yung tungkol sa kung paano ka mag-file ng verified motion to pierce the veil of corporate fiction. So, under sa rules na to, yung prevailing party daw may file a verified motion, no, to pierce the veil of corporate fiction.
Diba? So, during the execution proceeding, if the writ cannot be enforced or satisfied, no, against the judgment debtor. Judgment debtor yung kumpanya na natalo sa labor case, hindi masatisfy. No? Ngayon, yung verified motion, sabi dito, <clears throat> should state kung there is evidence of either una na yung corporation ginagamit lang na vehicle, no, to evade the payment or satisfaction of a judgment award. Or yung corporation is a mere alter ego or business conduit, no, of a judgment debtor. So parang ginagamit nila yung corporation para iwasan talaga. No? May ebidensya kang ganyan. Or ito naman ay na-organize lang as instrumentality or agency or adjunct, no, of another corporation which is a respondent in a labor case. And may mga iba pang tawag ng rules ay analogous cases. Now, pag na-file itong verified motion to pierce the veil of corporate fiction within 5 calendar days, yung corporation pwedeng mag-file ng kanyang comment or opposition. No? And within 5 calendar days from the time na matanggap ang comment or opposition, or kung wala namang comment or opposition, nag-expire yung 5 calendar day period to file the same, yung parties ipapatawag for a hearing, no? Magkakaroon ng hearing dito. Okay. And ang motion na yan shall be resolved within 20 days from the time of the last hearing. Ngayon, kung si Honorable Labor Arbiter or si Honorable Commission, they found the evidence that there's such ground to pierce the veil of corporate fiction, then mag-i-issue sila ng writ of execution against doon sa pierced corporation. No? So halimbawa, ang corporation na pinapa-pierce natin ay Corporation A, no? Na pag may-ari ni Mr. X. So, mag-i-issue ngayon ng writ of execution against doon sa pierced corporation na yan, no? To satisfy the judgment award. No?
So, ang ibig sabihin, yung corporation na nagtatago, no, siya ngayon ay mai-issuehan ng writ of execution. So kung halimbawa si Corporation A ang nagtatago sa katauhan ni Corporation B, no, si B yung mere alter ego, tatagusin yun. Yung pinaharap kasi nila dyan sa halimbawa sa labor case ay si Corporation B. Eh, alam naman nilang wala namang kapasidad na talaga yan si Corporation B. Ginagamit lang na parang instrumentality lang yan, alter ego, na parang ano lang, pawn, ano, or pyesa, no, sa pambala sa kanyon, di ba? Parang ganun eh, na alam naman nilang kung ang tunay na talagang may pananagutan, hindi tatablan kasi may pangsangga sila, may veil sila sa harap. So, ang tunay na may decision sa lahat ng yan ay si Corporation A na nasa likod ni Corporation B. Tatagusin yan. So, pwedeng isyuhan ng writ of execution itong si Corporation B being the pierced corporation. Kung tao man yan, halimbawa, yung may-ari, lumalabas na talagang nagtayo nitong korporasyon nito para lang maiwasan ang pagbayad, pwedeng ma-issue ang writ of execution sa kanya if the evidence or the pieces of evidence warrant the piercing of the veil of corporate fiction based on the determination and findings of the Honorable Labor Arbiter or the Honorable Commission. Okay, so guys, I hope you learned something from this video. And doon sa mga may comment about sa kanilang problema sa execution, I hope na makatulong sa inyo to. And again, thank you very much for watching. And if you found this helpful, please share this with your friends or any person you think will benefit from this information na makatulong din sa kanila. And again, thank you very much, and I hope to see you in my next videos. God bless.